Excited na ang cashier na si Juliana na makatanggap ng thirteenth month pay ngayong taon. Ito kasi ang unang bonus niya at may pinaglalaanan na siya para dito.
Sa pagkain araw-araw. Mayroon pa po kaming pinag-aaral na tatlo na magkakapatid.
Pakiusap ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa mga may-ari ng kumpanya, ibigay sana ng mas maaga ang thirteenth month pay ng mga empleyado para mas maaga din silang makapag-budget para sa darating na Kapaskuhan.
Although, meron silang uh, elbow room na hanggang December twenty-four, eh sana po uh, magbigay sila ng mas maaga. Kung maaari nga po sa unang linggo pa lamang ng uh, uh, Disyembre, nang hindi naman po magkumahog ang ating mga manggagawa at kanilang pamilya sa ika nga uh, pagbabudget.
Giit din ni Laguesma, walang exempted sa pagbibigay ng thirteenth month pay dahil ito ay naaayon sa batas.
Wala nang exemption ngayon eh. Uh, da- dati nung magsimula yan, meron pang mga ini-exempt, yung mga distress, yung mga hindi kakayanin. Pero ngayon, lahat mandatory yan. Lahat po ng empleyado, irrespective ng status. Ang uh, kwalifikasyon lamang, dapat nakapagserbisyo ng isang buwan.
Aminado ang Employers Confederation of the Philippines na baka mahirapan ng ilang maliliit na negosyo na magbigay ng thirteenth month pay.
I heard that some of the micro are still having challenges. Kasi yung mga micro, uh, yung, yung cash flow nila, uh, nanggagaling sa actual operation. Hindi naman katulad ng mas malaki, may nakaipon, may, may mga source of financing.
Payo ng isang financial expert, ilaan ang bahagi ng thirteenth month pay para sa emergency fund.
Kasi kahit papaano makatulog sila mahimbing eh, di ba? Kung alam nila na pro, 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 ano, yung protektado yung mga pinaghirapan nila na pinagpundaran nila mga bahay, mga sasakyan, mga negosyo. Pwede rin yung ano, uh, ultimo yung life insurance din.
At kung may sosobra pa sa budget, pwede ring i-invest ang pera para lumago ito.
Pagka for future yan sa tuition payments ng mga anak, eh, dapat medyo conservative investments, no? Maaring yung mga safest investments, yung yung ano, yung halimbawa yung napoproteksyonan ng principal at kumikita ng interest.
Paalala rin ni Ricafort, mag-ingat sa mga posibleng scam para hindi masayang ang pinagpagurang pera. Andrea Taguines, A B S C B N News.